Ngayon, ito naman Blue Ribbon Committee, hindi man lang nila pinatawag kung sino yung taong nandoon.
Ah.
Meron bang isa sa kanilang nagpapanotaryo ang magpipilit na sabihin na bago siya umalis, ah, "Sir, ma'am, pasensya na po, bago ako umalis ay gusto ko pong malaman kung kayo po talaga yung pumirma rito."
Ah. Oho.
Ito, isip-isipin mo, napasa siya twenty twenty-one lang.
Oho. Bago nga lang po eh. Opo.
Book eight na siya.
Oho.
Di, maring hindi mo pirma yon, pero sisiguruhin ko sa'yo, kung nakikinig ka, Attorney Espera, tao mo yung nilagay mo doon kasi hindi ka abot sa pangwalong libro at siya ang pumipirma in your behalf. At sa sandaling makuha ko yung mga dokumento na yan at naikumpara ko na yung, na yung pumirma kay Guteza, ganun din yung nakapirma doon sa mga ibang dokumento na dumaan sa iyong opisina, may kalalagyan ka, attorney.
Yes. Mm.
Yan masasabi ko sa'yo.
Delikado po, opo.
Kaya humihingi ako ng sample ng January, February, March, April, May, June, July, August.
Oho. Oho.
Oh, kasi may September na ako, yung kay Guteza, di ba? At sa sandaling ma-establish ko yan, at talagang gagawin ko yan, ngayon pa lang, hindi kita tinatakot, Attorney Espera, may kalalagyan ka.
Oho. Oho.
Dan-agan Balita News Update.
Uh, marami lang problema ang ating bansa, ngunit talagang ganyan.
Opo.
Kailangan lahat tayo ay uh, magtulong-tulong, maisaayos natin ang mga problema. Napakarami kasi, no?
Totoo po, oo. Mhm.
Napakaraming uh, mga nagtatakip ng katotohanan, yung mga ganyan. Yun ang pinaka-problema ko, yung ang gusto ko kasi, uh, malaman ng mga taong bayan ano nangyayari sa ating bansa.
Oho. Opo.
Ano ba yung uh, sitwasyon sa ating bansa?
Tama po naman.
Uh, ano na ang pangyayari sa likod ng mga iniimbestigahan, lalong-lalo na yung uh, flood control anomalies na yan.
Yan, opo.
Sapagkat kailangan nating uh, bigyan ng impormasyon, tamang impormasyon ng lahat ng ating mga kababayan.
Opo. Kasi
Hindi sila pwedeng uh, nalilinlang na lang at naililigaw ng kung sino-sino.
yan kasi ang magbibigay ng estabilidad kong ano, asen, ano, sa ating mamamayan, sa ating bayan.
Seguridad, estabilidad at pagsulong ng isang bansa.
Opo. Oo.
Di ba?
Ayan, opo. At saka siyempre, yung tiwala ng taong bayan, medyo nagkaroon ng bahid, eh dapat maibalik po yon. Di ba?
Kasi kung malaki ang problema ng bansa mo, kinakailangan malaman ng taong bayan.
Mhm, mhm.
Kasi sila lang naman higit sa lahat ang makatutulong eh.
Oho.
Yung sama-samang pagtutulungan, pagmamalasakitan sa bawat isa, napaka-importante.
Yan, oho. Opo.
Ngayon, kung hindi nila alam ang laki ng problema, hindi nila alam kung saan sila higit na makakatulong.
Oho.
Kaya importante ang impormasyon, importante ang katotohanan, ang katwiran, at wala sanang mga kababayan na gumagawa ng kung ano-anong bagay para ilihis, para pagtakpan, ano?
Mhm. Totoo. Mm.
Para sa ganun ay iligaw at linlangin doon sa paniniwala na ganun pala yung nangyayari na hindi naman pala tama.
Ayun. Napakalaki ng papel ng social media, Sen. Well, Positibo tsaka negatibo, no?
Tama.
Malaki ang papel niya sa ikaliliwanag, pero napakalaki din po ng papel niya sa ikalalabo ng mga issue, Sen.
Ganon eh.
Oho.
Either uh, ganito ang direction mo o baligtarin mo ang direction.
Oho. Yan, opo.
Mabuti na lamang din, ang isa sa aking comfort zone ay yung mga kababayan natin mismo.
Yan, oho. Yun ang tunay eh.
Sa ngayon, eh, hindi na sila madaling mailigaw eh.
Opo, opo.
Marami pa rin ang gustong talagang mailigaw ang mga kababayan natin.
Mm-hmm.
Pero dahil sa likas na talino na rin nila, mahira, mahihirapan na silang ano eh.
Totoo.
Kahit ano pang gawin nila. Mamaya, i-discuss natin ang mga ilang bagay kung paano ang ginagawa nilang panlinlang sa mga kababayan natin, sa mga nagaganap sa ating paligid.
Oho. Nako, alam niyo, Sen, bagay na yan eh. Hindi lang siguro isang libong uh, uh, personal messages bukod doon sa social media, pati sa text. <laughs> Ang tanong, eh, totoo ba ito? Ano ba na? Lalo yung isang araw, yung uh, weekends, na inambush daw kayo.
Ina, ina, inambush daw ako.
<laughs> Eh sabi ko, eh magkasama tayo sa Sabado, di ba maghapon? Maghapon po ng Sabado, eh, magkasama tayong dalawa. Tapos pagdating ng linggo, Jen, totoo ba ito? Kako, mukhang malabo, magkasama kami ni San Dante nung Sabado eh.
Maski nga yung ambush interview, ayoko eh.
Ay, ay, isa pa po yun.
Di ba?
Oo, oo.
So mapapangiti ka na lang at mapapaisip, bakit kaya?
Mm-hmm.
Ano kaya ang uh, darating sa isang taong gumawa ng ganito? Anong ganansya niya? Anong pakinabang niya rito?
Oho.
Uh, siguro pansarili nasa sa kanya. Siya lang nakakaalam kung paano siya makikinabang doon.
Yan. Opo.
Maring uh, binayaran siya para gawin yon.
Mm-hmm.
Di ba?
Opo.
So ang objective niya para manggulo lang, o kaya takutin yung mga ibang tao, o kaya bigyan ng alalahanin ng mga taong malapit sa akin siguro.
Yan. Oho.
Katulad mo, di ba?
Ay, opo. Talaga naman.
Mabuti na. Eh, siguro kung hindi tayo magkasama, baka napaniwala ka eh.
<laughs> Oh, totoo kayo. Oo.
Pansamantala, kahit sandali lang. Siguro, yun lang isang minuto kanyang uh, medyo kinabahan si Jen Subarjaga.
Nako, accomplishment ba nila yun?
Accomplishment ko na yun.
Nako, oo.
So, yan, yan ang mga gusto kong uh, uh, ayusin natin sana.
Oho.
Lalong-lalo na na naharap nga tayo sa napakalaking problema ng bansa. Ito, hindi pa nga natin natutukoy kung sino ang malalaking taong nasa likod nitong uh, maanumalyang uh, pagpapaglalatag ng mga flood control projects.
Oho.
Ay sari-sari ng uh, fake news ang naglalabasan.
Ah, naglalabasan.
Parang merong deliberate na attempt talaga dyan na pagtakpan talaga ito.
Oho. Oho.
Ako nakikita ko eh.
Mukhang sa social media, Sen, eh, tsaka sa media, ang tawag dyan eh, pinaproject, di ba? Mukhang pinaproject kayo na Ganito po ang uh, ipinta sa tingin ng ating mga kababayan.
Tama ka, pero kasama yun doon sa grand design eh.
Oh.
Merong grand design to protect and cover up.
Ah, talagang ano ha, malalim po ah. Oh. Oho, oho.
Oh. Ang, uh, may, meron akong limang natukoy na mga pamamaraan kung paano nila ifo-float yung isang grand design to protect and shield the mastermind.
Ah, okay.
Yung mga malalaking tao sa likod ng maanumalyang yan.
Opo.
Una, yung scapegoat strategy.
Oho. Scapegoat strategy, okay.
Oh, hahanap sila ng sino yung mapagbalingan nila. Ang napagbalingan nila ngayon, sapagkat wala rito, ay yung dating Congressman Zaldy Co.
Ah, oo. Oo.
So, gusto nila doon lang matuon, doon lang mapokus ang usapin.
Nako. Oho. So yun ang magiging scapegoat nila.
So, parang kapag yun ang nadiin mo, ligtas na lahat.
Oho.
Sana kung ma-establish natin, hanggang doon lang.
Pwede, oo. Yun ang teorya, no? Okay.
Kaya lang, nagsisigaw ang mga ebidensya eh.
Oho.
Nagsisisigaw at lumalantad, naghuhumiyaw ang mga sentimiento na hindi lamang kay Zaldy Co eh.
Opo. Katotohanan. Oho. Mhm.
So kapag nagawa, halimbawa nagawa nila na si Zaldy Co na lang, uh, yun ang scapegoat, scape, uh, ano, scapegoat strategy.
Ah. Scapegoat. Okay. Oho.
Kasi tingnan mo, uh, uh, meron akong nabasa na isang uh, affidavit na isinubmit sa I C I.
Opo. Mhm.
Yung I C I, ito yung uh, Independent Commission for Infrastructure.
Opo. Yes po. Oo.
Uh, isang malaking tao na inimbita doon at pinagsubmit siya ng uh, affidavit.
Oho. Oho.
Kapag binasa mo yon din, <clears throat> nilaglag si Zaldy Co.
Ah, so talagang, oho.
So doon, lilitaw doon, talagang scapegoat. Sa, ang sasabihin niya, uh, maihinuha mo kung sinong tinutukoy ko rito.
Oho. Opo.
Uh, wala po akong kinalaman dyan. Uh, maaring ako po ang uh, pinakamataas doon sa in- institusyon na yon.
Oh. Ahensya na yon. Opo, oo.
Ngunit wala akong kinalaman doon sa ginagawa ng mga chairman. Lalong-lalo na yung chairman ng Appropriations Committee. So makikita mo, merong, uh, merong direction talaga yung scapegoat strategy.
Mhm. Opo.
Gusto nilang papaniwalain, papaniwalain ang mga Pilipino, mga kababayan natin, na hanggang doon lang. So kapag ka naipagtagumpay nila yon, aba, eh, teka muna, may maliligtas ngayon.
Nako. Marami maabswelto, parang dating gano'n, oh.
Eh, sa akin kasi hindi. Sinabi ko, kinakailangan matukoy natin kung sino talaga ang pinakautak, pinakaugat ng lahat ng ito.
Oho.
Oh, tapos susunod, uh, undermining the whistleblower.
Ah.
Ayan.
Under, ah, okay, oho. So parang minamaliit nila, Kong.
Ang daming, ang daming nag-whistleblower, di ba?
Sen, minamaliit nila yon, oo.
Oo, ngayon, mamaliitin nila ngayon, i-discredit.
Oho.
Ang, ang, ang pinaka, pinaka-classic na example ay yung Orly Guteza.
Yan, opo.
Ayan, di ba?
Mm, opo.
Kasi ang importansya ng sworn statement ni Guteza, siya lamang, siya lamang ang natatanging testigo na lumabas doon sa pagdinig na yon na kumonekta kay Zaldy Co hanggang kay Martin Romualdez.
Mm-mm. Opo. Mm-hmm.
Yun ang distinction.
Oho.
Kaya medyo nagulantang sila ron.
Oho.
Lahat ng paraan ngayon ginagawa para i-discredit si Guteza.
Ma-undermine, totoo nga, no?
Oh, nakita mo, uh, nag-umpisa, nag-umpisa sila sa notaryo.
Yan. Oho.
Tingnan mo, may nagsabi pa eh, uh, maski na sa Blue Ribbon Committee, uh, talagang uh, ikinagagalak nila yung uh, gumawa ng pagsisiyasat yung uh, presiding judge ng uh, Maynila.
Mm-hmm. Manila. Opo.
Napatunayan daw na talagang peke yung uh, pirma ni nung abogadang nagnotaryo.
Peke. Pirma ni Espera. Oho.
O pagkatapos na nila ma-establish nila yon, uh, fraudulent ka yung statement.
Ah, sinundan ng gano'n. Oho.
Oo.
Oho.
Unang-una, hindi man lang na, nila pinag-isipang mabuti, maaari ngang hindi pirma yon nung inaakala ni Guteza na nagnotaryo sa kanyang dokumento.
Uh, mulat sapul naman talagang peke yung pirma. Hindi talaga yung attorney.
Oo.
Oho.
Pero hindi man lang nila sinikap na puntahan.
Oh.
Pwede naman nilang puntahan eh. Ituturo naman sa kanila. Saan ba kayo nagpanotaryo para makita natin sino ba yung nandyan?
Oo. Yan.
Kung hindi yung pumirma, eh sino yung nandyan?
Oho. Oho.
Hindi kasi na, hindi natin pwedeng tanggapin sapagkat pinaka-imposible yon na si Guteza, siya yung mismo nga hanap ng mga libro ng nagnonotaryo para makita niya kung anong ilalagay niyang document number.
Yung huling pahina, no? Yes po.
Makukuha lamang yun doon sa pinakalibro nila eh.
Mm-mm, mm-mm.
Yung notarial register nila, sunod-sunod yun magmula sa number one, two, three. Sa pagdaan ng panahon, dadami yung nagpapanotaryo.
Opo.
Eh doon sa panahon na si Guteza ay pumunta ron, nasa, nasa siguro, nasa five hundred plus na yun eh.
Opo. Pati book.
Halimbawa lang, yung pinanotaryo ni uh, Guteza ay number five hundred twenty-two na yon.
Mm-mm. Opo.
Uh, page halimbawa one hundred twenty-five. Saan makikita ni Guteza yun kung hindi sa mismong libro nila na nandun sa loob ng kanilang opisina?
Tama. Oo.
Pagkatapos, dinakita ko kunwari ni, <laughs> nakita ni Guteza.
Hindi Guteza yun, no? Oho.
Uh, palagay mo, nagkaroon ng milagro, nakita ni Guteza yon.
Yan. Mm-hmm.
Saan niya kukunin yung stamp pad?
Ayun, <laughs> tinatatak.
Para i-stamp niya doon sa pinakahuling bahagi para lumitaw lahat yung notarial uh, details.
Oo. Oo. Oo.
At, at saka yung sa lugar ng nagnonotaryo eh.
Mm-hmm.
Yung kasi dahil Maynila yon, merong isang maliit na stamp Na kailangan i-stop.
Ah, ita- itatak din, opo.
Tapos itatatak mo Manila. Nakuha uli ni, ni Guteza yung gano'n.
Nako, oo.
Naitatak ni Guteza.
Oo.
Pagkatapos, nakita pa ni Guteza kung nasaan yung dry seal.
Yung dry seal ng attorney. Nako.
At, at siya, siya mismo yung nag-dry seal ng gano'n, ano?
<laughs> Yan, oo.
At saka niya ipinirma halimbawa.
Oo.
Kunwari si Guteza na lang ang pu-
Ang gumawa ng lahat ng yon, oo.
Paano magagawa ni Guteza na hanapin yung notarial register ng taong uh, uh, sumisinop doon? Uh, merong, merong, may, merong custody doon sa, doon sa libro na yon.
Opo, oo. Tsak yan, meron ho yan. Mm. Mm.
Paano pinahiram sa kanya kung pinahiram man yung, hindi ba?
Opo.
Eh kung hindi pinahiram, eh kinuha, sa pilitang kinuha ni Guteza para sa ganun ay magkaroon ng tatak. Merong dry seal.
Pali, palihim niya lahat ginawa yun, ano? Oo, oo, oo.
Hindi ba?
Parang ang hirap paniwalaan, ah.
Ngayon,
Oo.
kung halimbawa hindi nga pirma ng abogada, maaaring hindi niya nga pirma, pero ang pinakatotoo rito, meron kang itinalagang tao dyan na kinasangkapan mo, kausap mo, palagian, sapagkat nandun na sila sa book eight eh.
Totoo. Oo. Aha. Opo, pangwalong libro na nga po nila, Sen. Oo.
Isipin mo na lang, yung book one halimbawa, isang libo na lang ang, isang libong pa, hindi, isang libong dokumento na lang yon.
Oo. Ang pahina, ang pages, oh. Ah, oho, oho.
Sa mga tuwid, yung book one, meron ng one thousand documents ang nanotaryo nila.
Oo.
Nung book two, two thousand na.
Oho.
Nung book three, three thousand, book four, four thousand, book five, five thousand, book six, eh book eight na eh.
Opo.
So papalapit na sa eight thousand documents eh. Sino yung pumipirma roon na itinalaga mo? Kung hindi man ikaw ang talagang pumirma roon.
Oho.
Dapat sana na.
Sandali lang po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito, kabalitaan.
Ngayon, ito naman Blue Ribbon Committee, hindi man lang nila pinatawag kung sino yung taong nandoon.
Ah, opo.
Hindi ba? Paano nakuha ni Guteza?
Oho.
Sino yung nagpahiram kay Guteza nung dry seal o kaya yung stamp pad?
Oho.
Kung a-assumein natin na si Guteza lahat ang gumawa ng lahat ng ito.
Totoo. Eh, mukhang ina...
Sino po, sino pong, sino pong nagpapanotaryo sa ating bansa ngayon?
Opo. Oho.
Pumunta po kayo sa mga lugar na kung saan meron pong uh, City Hall. Halimbawa, Quezon City Hall.
Kaya, um, o kaya R T C, ano, yan.
O kaya sa Manila.
Oho. Hall of Justice, mga ganyan.
Ano? Napakarami po niya nakapaligid dyan.
Oho.
Lahat po na nagpapanotaryo, dyan pupunta, dyan tutungo yan. May dala-dala silang papeles nila at yan ang ibibigay dun sa kung sino man ang makakaharap niya ron at magpagtatatatakan lahat yung kung ilan yung dokumento niya at saka siya magbabayad.
Oho. Tama. Oho.
Meron bang isa sa kanilang nagpapanotaryo ang magpipilit na sabihin na bago siya umalis, ah, "Sir, ma'am, pasensya na po, bago ako umalis ay gusto ko pong malaman kung kayo po talaga yung pumirma rito.
Ah. Oho.
<laughs> Kayo po ba yung, kasi po nakalagay rito, Attorney Espera.
Ayan, oho. Kayo po ba ito?
Kayo po ba ito?"
Oho.
Halimbawa, sinabi niya, oh, pakipirma niyo nga uli ito, baka, baka hindi po kayo ito eh.
Oho. Nako, oho.
May, meron ba taong magsasabi ng gano'n at magpipilit at uusisain niya na yung pumirma talaga ay yung nakita niyang taong nandun?
Mukhang wala pang ganun, Sen. Oho.
Oh, eh ngayon, hindi man lang nila, sasabihin nila ngayon na kung merong taong uh, itinilaga kung sino man yung abogadang nagtalaga noon, o diyan ka, para ito, pakinabang natin ito, isip-isipin mo, napasa siya twenty twenty-one lang.
Oho. Oho. Bago nga lang po eh. Opo.
Book eight na siya.
Oho.
Yung law office namin dyan, ang tagal na nun. Baka, baka yung, baka yung book one hindi nila napuno at saka ayaw na nilang magnotaryo kasi hindi yun ang talaga kinabubuhay ng aming law office eh.
Hindi, hindi pa natatapos. Opo. Totoo po. Mm.
Nangangailangan lang kung minsan, kung minsan ay talagang mabilisan, may pagnunotaryo, kaya lang siguro maaring maglagay kami ron.
Oho.
Pero yung talagang para yun ang gawin naming uh, hanap buhay, hindi yun eh.
Ha, ang hanap buhay na. Oh. Hindi yun. Yes po.
Itong, itong abogadang ito, iyon ang kanyang hanap buhay eh.
Mm-hmm. Kaya nga mga may mga branches sa Sen, di ba?
O eh, ngayon sasabihin niya, hindi.
Oh.
Maaring hindi mo pirma yon, pero sisiguruhin ko sa'yo, kung nakikinig ka, Attorney Espera, tao mo yung nilagay mo doon kasi hindi ka abot sa pangwalong libro kung wala kang taong itinalaga doon at siya ang pumipirma in your behalf.
Oho. Oho.
At marami akong makukuha dokumento. At sa sandaling makuha ko yung mga dokumento na yan at naikumpara ko na yung, na yung pumirma kay Guteza, ganun din yung nakapirma doon sa mga ibang dokumento na dumaan sa iyong opisina, may kalalagyan ka, attorney.
Yes. Mm.
Yan masasabi ko sa iyo.
Delikado. Eh, may nauna na nga ang dalawang, di ba kaso, yung Chesa at saka yung...
Ay, gusto ko yung marami.
Ah, opo, opo.
Kaya humihingi ako ng sample ng January, February, March, April, May, June, July, August.
Oho. Oho.
Oh, kasi may September na ako, yung kay Guteza, di ba? O ikukumpara ko ngayon sa mga nahu- naunang mga pangyayari.
Ah, opo, opo. Oho, oho. At saka ano, Sen, bakit to nagpagawa? Ewan ko lang, doon sa executive judge ng Maynila, hindi ba niya nakikita man lang? Siguro kinumpara man niya. Kasi sinabi nga, peke agad eh. Di ba doon sa kanyang desisyon daw, ano?
Eh, nung nagpunta ako doon, nagkaharap kami.
Oho. Ah, nga pala, pumunta nga pala kayo, no?
Ang sabi ko sa kanya, Judge, hindi naman kako ang pakay ko ay yung matukoy natin kung pirma niya.
Manila R T C. Oo.
Sa, sa aking palagay, hindi niya pirma yan.
Ayan, opo.
Pero merong nagnunotaryo sa pangalan niya sa lugar na yan.
Oho.
Ang gusto ko lang sanang i-request sa inyo, kung papayag kayo, makakuha ko ng ilang piraso ng mga ninotaryo niya sa mga nakaraang panahon.
Yung iba pa.
Eh, ang sabi naman niya, uh, Uh, Senator, uh, ano, ano po eh, pagka ganito po kasi ang nature ng request, eh sa Supreme, Supreme Court po kayo dumaan.
Ayan. Ah, Supreme Court pala yun pupunta.
Ay, hindi naman ako nagpilit, yun pala yung tuntunin.
Oho.
Hindi nagpasalamat ako sa kanya.
Opo, opo.
Pero alam niya from the beginning na yung aking pakay, magkumpara lang ako.
Opo, opo, oh.
Kasi maring hindi niya nga pirma yun. Pero pumayag siya na isang tao ang pipirma para sa kanya.
Aha.
Yan yan. Yan ang, yan ang katotohanan dyan. At sa sandaling ma-establish ko yan, at talagang gagawin ko yan.
Aha.
Ngayon pa lang, hindi kita tinatakot, Attorney Espera.
Oho.
May kalalagyan ka.
Nako.
Ngayon, yung judge naman, eh, nakiusap ako na bigyan ako ng uh, ano man ang magiging uh, outcome ng kanyang investigasyon.
Opo.
Hindi niya ako binigyan, diniretso niya sa Blue Ribbon Committee kasi raw hindi raw ako partido. Yung kayang Blue Ribbon Committee, partido kaya rito?
Ah. <laughs> Oo nga, no?
Kasi hindi naman siya pumunta sa Blue Ribbon Committee para doon siya mag-complain na hindi ko pirma yan eh.
Oho.
Dapat ang una niyang ginawa, nag-represent siya doon sa pumunta siya sa Blue Ribbon, magkukumplain, hindi po akong pumirma niyan. Nakita ko po na noong kayo po ay naghi-hearing, eh, na, nasinagan ko po, pero hindi po ako yan.
Oo, tama, oh. Oo. Oho.
So I'm lodging a personal complaint, hindi po ako yan para patotohanan ko.
Ayun, ganun pala ang proseso dapat.
O eh paano nangyari? Eh, sino ba nagpasimula ng investigasyon?
Oho.
Hindi rin ako, nagpunta lang ako doon kasi alam ko, nababasa ko lang sa ano na mag-iimbestiga.
Oho.
So sino ang nagpasimuno ng investigasyon?
Aha.
Bakit nasa sentro ngayon? Ito yung pinag-uusapan natin.